Magandang araw! For today's video, nagluto nga po pala kami ngayon ng ginataang labong, banana cue at nagpunta ng punsyonan. Kaya naman tara't samahan niyo po kaming muli sa aming panibagong araw. Kapag naandini ka talaga sa probinsya, basta masipag at madiskarte ka lamang, eh hindi ka talaga magugutom. Katulad nga nitong labong, eto nga pala yung mga pinanguha ng nanay at tatay ko nung nakaraang nagpunta sila sa bundok. Dahil tag-ulanin na naman nga ay maraming suloy ngayon ng ganitong klaseng labong at eto nga pala yung pinakang batang ubod na kawayan. Dini nga ho sa amin kapag wawala walang may ulam ay maahon lamang kami ng bundok at maghahagilap ng ganitong klaseng labong at pag nagulay mo ay di kay ulam na. Eto nga at gumamit lamang kami diyan ng peeler para matapyas nga ni sa maliliit na bahagi at pagkatapos naman dito sa mainit na mainit na tubig ay papakuluan nga lamang muna natin itong mga labong. Mga sampu hanggang kinse minutos nga lamang natin yung pakukulo-kuluan para matanggal nga yung pinakang mapait para masarap kainin. At ayan, makalipas naman nga po ang mga ilang minuto, eto at nagbulaka na at nakuluan na, kaya naman hinango ko na at pinatigis ko na nga ang tubig. At ayan, pagkatapos ay sisimulan ko na nga pala muli ang pagluluto. Bali, inuna ko nga pala dito ang paggigisa ng bawang at saka ng sibuyas. At sinunod ko na rin nga kagad isang kutsa itong mga hipon. Bali, papupula-pulahin nga lamang natin yan at saka naman tayo dito maglalagay nitong pangalawang piga na gata. Isa rin ito sa mga hilig at paborito naming luto pagdating sa labong, lalo pa nga kapag ganito ang sahog na hipon ay talaga namang napakalinamnam at napakasarap. At ayan, kapag ganitong kumulo na nga ang gata ay sinunod ko na rin nga pala kagad ilagay itong mga labong na pinakuluan din kanina. Naglagay na rin nga ako diyan ng mga pampalasang sangkap katulad ng asin at saka ng paminta at paghalo-haluin nga lamang po natin yan na maigi para maluto-luto ng husay. At ayan, kapag ganitong naiga na, isinunod ko na rin nga pala kagad ilagay dito itong kakanggata o yung pinakang malapot na gata. At para masigit na masustansya ay naglagay pa rin nga pala ako dito nitong mga dahon ng malunggay. Naku, ay amoy pala ang manti ng ganitong klaseng ulam eh talaga namang magugutom ka na at amoy na amoy labong. Halos lahat din sa amin ay paboritong paborito yung ganitong klaseng luto sa labong at kapag man din na rin na isawsaw namin sa kalamansi na may asin ay talaga namang anong inam. At ayan, eto na nga po at luto na rin nga itong ginataang labong na merong hipon. At dahil malakas pa naman nga raw ang apoy, sabi nga nitong nanay ko ay magaluto nga daw siya ngayon ng banana cue. Halos nagahinugan na nga yung mga saging na saba dito sa amin dahil ilang araw na nga walang biyahe at may bagyo. Kaysa tuloy ang maghinugan at mabulok, kaya rin nga nit maigit mapakinabangan at kasarap din nga niya rin meriendahin habang paayo-ayok mod. Gustong gusto ko rin talaga kapag nagaluto yung nanay ko ng ganitong klaseng banana cue ay yung maraming asukal nga sa pinakang ibabaw. Nung mga bata pa nga kami, araw-araw din talaga kami nagaluto ng ganitong klaseng banana cue at inalako nga namin yun bahay-bahay. Kung noon nga yung isang stick ng ganitong klaseng banana cue ay dos pesos lamang, aba ay ngayon ay tuong napakamahal na talaga. Nagbago man nga ang presyo at nagmahal na pero hindi pa rin nga nagbabago ang lasa. Tari na nga po at luto na rin nga itong ating banana cue at saka itong niluto kong ginataang labong na may hipon. Pagkalutong pagkaluto nga ito at naghain na rin kami dito sa may labas ng aming bahay para sabay-sabay na nga kaming makakain. Tanghali ang tapat na nga ito pero makulimlim pa rin nga ang panahon pero ayos lamang nga kako yun at nang hindi masyadong mainit at mabanas. At mas masarap din talagang kumain kapag ganitong maraming kasabay at kasalo at talaga namang napaparami ang kain namin lalo pa nga kapag ganito kasarap ang ulam. Halos lahat din nga kami din sa bahay napakahilig sa mga ginataan. Kaya nga halos hindi manalipas ang buong isang linggo nang hindi nakakapag-ulam ng digata. Abay, kapag rinig nga ng ulam ay talaga namang taob ang isang kalderong kanin. At eto namang anak kong si Ate Queening ay napakahilig nga pala niyan sa hipon. Kaya't eto ang kanyang pinakakaupak-upakan. Ay siya't kain muna nga ho kita diri mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Toong busog-lusog talaga ang lagay naming lahat diyan dahil kumain na nga kami ng kanin. Abay, nagmerienda na nga kaagad itong niluto ng nanay ko na banana cue. Akala ko nga ni pang meriendahin pa namin sa bandang alas tres ng hapon. Aba, ayun pala ay pang himagas. Fast forward at kinahaponan ay pinag-deliver ko naman nga pala ng videoke itong kapatid kong si Tano dito sa may punsyonan, dito lang din sa may baryo namin. Dini nga sa lugar namin ay halos magkakamag-anakan din kami at halos iisang pisa daw kuno. At ayan nga pala, pagkarating namin dito ay mga abala rin nga ang mga tao at kanya-kanyang luto ng mga pagkaing handa. Makita ko pa nga lamang ay parang nagugutom na nga kaagad ako. Yan nga palang niluto nilang yan ay kalderetang manok, tapos eto namang iba ay mga abala din sa pag-iintindi. At eto nga pala yung pinsan ko, nagaluto naman ang kare-kareng puso ng saging. At bandang alas tres na nga ng hapon ay nag-umpisa na rin nga ang punsyonan. Eto nga ni at kasama ko nga pala itong dalawang batuta ko at kasali nga pala sila ngayon sa seven seven. At eto nga pala may birthday si Rica Pay at seven years old na nga pala siya ngayon. Eto nga at pagkarating na pagkarating namin ay sakto at tinawag na rin nga kami kaagad para mag-abot nitong aming daladalang regalo. Abay, eto nga ang anak kong si Alicia Bernice ay kakarating-rating pa nga laang namin ay nagayaya na nga kaagad kumain. Kung ano-ano na nga kako agad pinagtututuro at kakuwari gutom na. Ay kako nga rin sa kanya ay maya-maya naman ining at bigayan pa nga ng regalo at mensahe. Kako kaunting oras na lang at kita'y makakain din. Daig mo pa ang hindi napakain. Palagi baga namang gutom. At rin nga sa wakas makatapos sa mga ilang minutong programa ay are at nagpakain na din. At talaga namang itong dalawang batuta ko ay gutom na gutom. Nang makakita nga ng spaghetti ay talaga naman. Sobrang hilig talaga nitong dalawang batuta ko sa spaghetti at kapag nakakita talaga yan ay talaga namang hindi mapayag na hindi matitikman. Ayos na ayos na nga kako kasama sa mga greening punsyonan at kagaling baga naman kumain. Naalala ko nga bigla kwento ng inay kapag inasama daw ako sa ganitong punsyonan, ako nga ay paukot-ukot at hiyang-hiya at hindi man lamang ako mapakain. Natandaan ko naman nga na gayong-gayon na ba sino baga namang hindi mahihiya kapag nasa punsyonan na inakuhaan nga lamang ako ng inay ng kaunting pagkain at ako nga na inapaupo sa may kabilang tabi dun sa may halamanan. Ay kaya ako noon nahiyang-hiya talaga at hindi man lamang baga naman nga ako mapaupo ng inay sa upuan at dun ako apaupuin sa kaupirasong bato. Abay talaga namang minsan ay ayaw ko na nga nang sumama sa punsyonan. Pero ngayon nga ay talaga namang ako'y tuwang-tuwa kapag kami nakukumbidahan sa punsyonan. Abay yung garin baga namang kumain na ay mayroong pang pasilipin. Ay kako'y maraming salamat nga ni ho sa may papunsyon. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.